Meron akong <coughs> advertise. Oh, si JP. Hi ka, hi ka. Hi ka. Ba, sungit. Hi ka, Jaya.
Ay, yan tinututukan nila.
Sungit na si JP.
Baka marinig mo na sa cellphone.
Gabi.
No. No.
Isa pa to, oy.
Dami lamok.
Hindi ako marunong mag-reverse ng ano, yung video. Ano pa?
Pindutin mo dalawang beses.
Ganon.
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko sure.
Hindi, mag-stop lang siya eh.
Please stop.
Oo.
Hindi ko naliligo.
Walang ligo-ligo-ligo <laughs> si Lobi.
Eh, baka po.
Aba, anong minutes ba to? Kailang 1 minute eh. Ah, kumakain kami gabi yan. Sama-sama kami. Mag-ama. Uy, ayun, yung tubig ko.
Kanina, parang may sunog ata doon.
Sam,
Hindi ko lang alam. Kasi kanina sobrang hamog.
baka nasusunod yung sinaing.
Hindi, kasi ang dami dumadaan na bumbero.
Ah, malamang.
Tapos, di ba, ano yun, lampas sa school siya. Tapos parang doon sa may, ano,
Hindi ikaw, Pi. Mga sila nitong anak kong ito. Bibidyohan daw isa pa to.
ay, walang aso tumutunog.
Bye-bye. One, ano ba?
Bye-bye.
1 minute?
Bye-bye na po.
1 minute. Ah, pwede na.